Guys, welcome back to my YouTube channel. So this is me, Jenny, and here again for another vlog. So yun guys, samahan niyo po ako maglagay muna ng nito para para hindi maging ano yung face ko bago po ako matulog kasi anong oras na rin and yun nga, anong oras na? So yun guys, di ko siya mabasa guys, basta kung ano daw po to, pero hindi siya mabasa yun guys. Oh. Yun guys. Hindi ko siya mabasa guys, basta ang alam ko na mabasa niyo and iwan ko na lang. Kunti-kunti lang paglagay guys kasi kasi nga ano, bawal yung marami kasi at kuha lang pati ako nitong wipe kasi i-blend ko. Yun guys, oh. Wala siyang dumi guys kasi kakahilamos ko lang kanina ng ano ko, ng mukha ko, kaya wala siyang dumi. So yun guys, so, so tapos na po ako maglagay nito and tapos na rin ako gumamit nito. And maglalagay na rin po ako nito para, para hindi naman maputla yung labi ko. Mm. So, yun lang po, yun lang po yung update sa video kong to, and thank you for watching, and don't forget to subscribe, like, and comment, and link the notification bell below para updated kayo sa showbiz happening. Bye-bye!